Mapalad na nakaligtas sa nangyaring trahedya si Roscoe Fernandez. Ayon sa kanya, ilang metro lang daw ang layo niya mula sa gunman.
Meron ng guy who was wearing a bonnet, a Kevlar vest. I saw him exactly. We were about a few meters away from the gunman. He was discriminately firing upwards eh. But he wasn't shooting anyone eh. So nataranta kami, so we went to the fire exits. Tapos yun, the four of us were stuck in the basement for about an hour and a half. That was it.
Gaano siya katagal nagpaputok yung sinasabi mo indiscriminate firing sa air?
Mga ilang ano?
A minute or two?
Noong una, walang naiulat na casualties mula sa insidente. Hanggang sa unti-unting umakyat ang bilang ng mga nasawi, na umabot na sa 38 ang kabuuang bilang ng mga namatay. Kabilang sa mga namatay ang nooy di pa rin tukoy na gunman na sinunog at binaril ang sarili sa room 510 ng nasabing hotel casino. Lahat na nasawi, pwera sa gunman, namatay dahil sa suffocation. 54 naman ang sugatan. Isa na rito ang 53 taong gulang na si Florante Jimenez.
Nag-i-enjoy kami ng paglalaro at bigla na lang may sumigaw na may ISIS, may ISIS. Parang hopeless na ang lahat dahil ang isip nila ay ISIS na yung nangyayari. So, nakarinig kami ng apat na gunshot na lang
Nagtamo siya ng sugat sa kanyang kanang binti mula sa komosyon.
na tumama to sa upuan sa pagtatakbo-takbo namin.
Tinulungan naman daw sila ng mga tauhan ng Resorts World Manila na makalabas sa mga emergency exits.
Nag-assist sila sa mga lalabasan, yung dapat labasan.
Hindi raw astang terorista ang armadong lalaki na pumasok dito sa Resorts World Manila hating gabi nitong Biyernes. Pero dahil sa kanyang kagagawan na pagpaputok ng kanyang armas at pagsusunog ng ilang mga gamit dito sa Hotel Casino, 38 ang nasawi, 78 ang sugatan. Nagsagawa nga ng memorial service ang pamunuan ng Resorts World para alalahanin at ipanalangin ang mga biktima. 18 sa mga nasawi dinala rito sa Rizal Funeral Home sa Pasay. Bandang hapon ng June 3, 2017, marami pang mga bangkay ang hindi pa naibalik ng punerarya sa kani-kanilang mga pamilya.
Isa na rito ang labi ni Ginang Caroline Ala na si Meryl Gwen, isang dealer na naka-duty noong maganap ang insidente. Labis ang kanyang inis dahil sa mabagal daw na pag-asikaso ng punerarya sa mga bangkay.
Maawa naman sila sa anak ko. Hindi nila kayang i-autopsy.
May kung ganyan kadami, bakit di sila pumayag na sa iba na lang, di ba?
Sana kumuha sila ng marami mag-autopsy para matapos na. Nagwawala na lahat ng tao dito eh.
Ayon sa kanya, Biyernes ng hapon ay naroroon na sila upang hintayin ang pag-release sa labi ng kanyang anak.
Ayaw nila i-release eh. Pag tinatanong mo yung mga empleyado rito sa loob, kung ilan yung gumagawa, kung ilan na yung natapos, hindi nila masagot kung ilan na yung naimbalsamo at saka yung na-autopsy. Wala silang maisagot. Sino matutuwang magulang, pamilya na ganyan? Hindi namin alam, nanguhula kami. Maawa naman sila sa pamilya. Hindi. Please lang, i-release niyo yung anak ko.
Pag hindi niyo to, hindi kayo dapat bigyan sa akin ng matinis. Babasagin ko lahat ng salamin dito! Hindi ako nagbibiro!
Ang kanyang anak na si Regan nagwawala na sa galit.
Ayon sa hindi nila, papakuha ko, papadala ko ang kapatid ko doon sa Loyola sa ayon sa hindi nila. Magkamatayan kami rito kung hindi nila ilalabas sa kapatid ko.
Tumaas na nga ang tensyon sa Rizal Funeral Homes. Di na kasi naitago ng ilan sa mga naghihintay ng mga kamag-anak ang kanilang galit.
Mga hayop nga, di ba? Etong mga to, mga bobo!
Namatayan kami! Niloloko na lahat kami ng Resorts World! Pati dito! Sabihin ninyo dyan, pati mga guests namin, papapasukin dito! Mga walang hiya sila!
Ginawa nilang kawawa yung kapatid namin.
Muntik na rin mag-away ang anak ni Aling Caroline na si Regan at ang kapatid nito.
Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Coordinate yung Resorts World at saka to.
Dito naman sa kalapit na punerarya na Veronica Memorial Chapel, dinala ang bangkay ng hipag ni Rico Ona na si Sheila No. Mabilis naman nilang nakuha ang katawan at kanila itong inilipat sa Golden Haven Memorial Chapels and Crematorium sa Las Piñas.
Ang management din naman ng Resorts World ang nagsabi sa amin na kung saan namin gustong iburol, all the way lahat ay kanilang susuportahan. Si Sheila kasi, ta-travel pa namin yan, puntang probinsya, doon ang probinsya, Camarines Sur. Napakahirap. Masakit yung nangyari sa amin dahil napakabait ni Sheila, mapagmahal, matulungin.
Masakit din para sa kanilang pamilya ang nangyari dahil naiwan ni Sheila ang dalawa nitong anak.
Ilang buwan pa lang yung anak niya, 7 years old.
Tapos yung panganay niya, 4 years old.
Lubos na nangungulila ang kanilang pamilya dahil malapit daw si Sheila sa buong mag-anak. Pinakamakulit din daw ito sa magkakapatid. Kung sana lang daw nailabas agad ang kanyang kapatid, buhay pa sana siya ngayon.
Of which
Paliwanag ni Stephen Riley, ang Chief Operating Officer ng Resorts World Manila, ginawa ng kanilang security team ang kanilang makakaya upang mapigilan ang ginawang komosyon ng gunman.
13 are employees of Resorts World.
Pero dahil sa mga pangyayari, 37 buhay ang nasayang.
We're extending all forms of assistance to the affected and next of kin. We are one in mourning with the families of those affected by this tragedy. Testimonies of responding members of the Resorts World Manila's security team confirm that we were able to shoot and wound the gunman that attacked Resorts World Manila in the early hours of June 2nd, 2017.